That should not prevent the COMELEC from proclaiming the party list.
Tuloy pa rin ang proklamasyon sa mga natitirang party list kahit na may mga reklamo pa rin sa mga nominado nito. Sinabi ni Director James Jimenez na kailangan lang magbigay ng daan sa mga nominado ng partido na walang nakahaing reklamo. Halimbawa na dito ang anak ni Pampanga Representative Gloria Arroyo na si Mikey Arroyo ng Ang Galing Pinoy na kinukwestiyon ng pagiging nominado, gayong hindi naman ito maituturing na lehitimong miyembro.
To think of the interests of the party, or to put the interests of the party first, essentially by giving way.
Kung sakali namang malinis na ang mga pangalan ng mga nominado sa mga reklamo laban sa kanila, nasa kapangyarihan na ng isang party list kung ipapalit pa rin ito sa maipoproklamang nominee. Pinapayagan naman sa ilalim ng party list system na magkaroon ng rotation of power sharing ang mga nominee ng isang partido para irepresenta ito sa Kongreso.
Parang amor proprio na lang yan kung anong tatawag sa'yo eh. The fact is, the first, second, third designation is only for the purpose of determining kung sinong unang mauupo if you get one seat, no?
Samantala, hindi pa rin naman makapagbigay ng eksaktong petsa ang COMELEC kung kailan maipoproklama ang natitirang mga party list dahil hanggang sa ngayon ay tuloy pa rin ang pag-aaral sa mga petisyon laban sa ilang nominee nito. Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.